Kahit na sabihin natin twenty nineteen model, pero head turner pa rin. Pakinggan natin yung kanyang tunog kasi ito talaga yung pinaka gustong gusto marinig ng mga subscriber natin. Pag-usapan natin ang maintenance ni Duke two hundred. Ito yung sumisikat ngayon na langis. Kung alam nyo to, ito yung Speed Metal. Mga ka-Phantom, tinatry kong ibabad yung kanyang second gear. Talagang umuugong talaga yung tunog. Maganda siyang pakinggan. Parang semi-big bike na maliit yung tunog. Lalong-lalo na kapag ka umaarangkada. Yun lang, kapag ka ganitong ano kasi medyo may sinusundan ka, parang gigil na gigil talaga ang kanyang makina. Ito yung mga comment ng subscriber natin. Ayan, so yung mga iba nalulungkot sila. Yung iba naman, suportado pa rin nila yung channel natin. Pero ang sabi ko naman, kapag ka may mga katanungan sila about sa kanilang sniper, feel free naman silang magtanong sa akin. Wala namang problema doon. At yung video natin sa dati nating motor, hindi naman natin tatanggalin yan. Nandyan pa rin siya. Ang pinalitan lang talaga natin yung ating screen name at yung ating mga logo. Yun lang. May mga nagsasabi na malaki daw yung magiging impact sa channel mo ang pagpalit mo ng bagong motor. Well, alam naman na natin yan na pupunta at pupunta talaga dyan. Kaya nga hindi talaga ako nag-e-expect na katulad dati na kapag nag-upload tayo, nasa thousand kagad yung ating views. At sa mga video natin noon, before pa tayo magpalit ng motor, sinabi na natin yan na magsasacrifice talaga tayo, hindi lang sa bagong motor natin o kung hindi pati sa YouTube channel natin. Pero anyway, kahit papano, masaya pa rin ako kasi may mga nanonood pa rin at may mga nagko-comment, suportado pa rin nila ang aking YouTube channel. So ngayon mga ka-Phantom, pag-usapan natin ang maintenance ni Duke two hundred. Eto, may mga subscriber na rin tayo na nangungulit na din kasi gusto nilang malaman kung magkano nga ba daw yung ating nagagastos sa pagme-maintenance dito sa ating motor. Ang nakalagay doon na viscosity ng ating langis ay fifteen W fifty.
So alam naman natin kapag ka ganong viscosity ay medyo may kamahalan kasi limited lang yung mga ganong may viscosity ng langis. So naghanap din ako sa Petron, sa Shell, sa ibang brand na langis kasi dati yung ginagamit nating langis ay Petron na fully synthetic ten W forty. Pero sa paggamit natin, magto two weeks na tong motor natin. Since inuwi natin ito, tayo na ang nag-change oil kasi gusto natin bago natin siya i-ride, bago yung kanyang langis para matest talaga natin yung kanyang performance. So ayun na nga, at naghanap tayo ng langis na compatible sa kanya. At wala tayong nakitang langis na fifteen W fifty sa mga pinuntahan nating shop. Gusto ko na sana siyang lagyan ng twenty W fifty itong motor na to, kaso yung ganong viscosity kasi sobrang lapot na. Actually maganda rin sa makina kasi malamig nga at two hundred c c naman na yung motor natin. Kaso pag, ah, start kasi natin sa umaga, di mo talaga maiwasan talaga na maingay talaga yung makina pagka sobrang lapot ng twenty W fifty na engine oil. So nag-decide tayo na maghanap pa rin at hindi ako nagsawang naghanap. Eto, meron tayong nakita. Eto yung sumisikat ngayon na langis. Kung alam nyo to, eto yung Speed Metal. Meron silang fifteen W fifty na viscosity. So bali yung kinuha natin ay dalawang eight hundred milliliters. Yun yung binili natin. So yung isa, nagkakalaga siya ng two hundred ninety-five pesos. Yung one liter niya, nasa three hundred twenty-five pesos yung isa. So para mas makatipid ako, bumili ako ng dalawang eight hundred milliliters kasi yung nailalagay lang naman dito sa kanyang langis ay one point five liters. Mas makakatipid tayo kung yun kasi through online nakita natin yung talagang langis nito na Motorex, sobrang mahal. Plus isama mo pa yung kanyang oil filter na one hundred fifty pesos. Kapag gagamit kasi tayo ng ten W forty dito, lalong lalo na nasa two hundred c c, yung langis na yun sobrang labnaw. Maganda lang siya kapag ka cold starting kasi mabilis siyang umandar. Kaso ang disadvantage nun, kapag ka nag long ride ka, mabilis siyang uminit sa makina. Ang difference kasi ng ten W forty at fifteen W fifty ay kapag ka pag-andar mo sa umaga, ang ten W forty mabilis siyang mag-circulate sa engine kaya nami-minimize natin yung ingay ng makina. Unlike sa fifteen W fifty na kapag ka nag-start ka sa umaga, maririnig mo talaga yung ingay ng iyong makina.
Pero kapag uh, katagalan, nagiging smooth naman yung andar niya. So ang ten W forty naman, katagalan, kapag uh, ginagamit mo na yung langis na yun, nararamdaman mo na parang magaspang na yung performance ng iyong makina. Kaya sa mga nagsasabi na mas okay ang ten W forty sa Duke two hundred, pwede nyong gamitin, kaso hindi nyo maisasagad talaga yung performance ng iyong makina. Unlike sa fifteen W fifty na kaya niyang ibigay talaga yung pinaka-potensyal ng iyong makina. So kukumpitin natin magkano nga ba yung langis na nagastos natin. So two ninety-five, two ninety-five, five hundred ninety yung nagastos nating langis sa kanya. Tapos yung kanyang oil filter na one fifty. So i-add nyo na lahat yan. Yan yung total na nagastos natin sa kanya. Bali sa ano naman, pag-change oil, ako lang din yung gumawa. Kasi kapag uh, ipapagawa pa natin, additional fifty pesos yung change oil. Kaya kompleto naman tayo ng gamit at mas expert tayo compare sa mga ibang mekaniko. Kaya yun, mas malaki yung matitipid nyo kapag uh, kayo mismo yung gagawa sa inyong motor. Hindi naman mahirap mag-change oil nitong motor na to kasi dati, yung motor nating N S two hundred, tayo lang din yung gumagawa noon. And magkaparehas na magkaparehas lang naman sila pagdating sa kanilang size ng tools. Yun nga lang, nakakapanibago kasi syempre, yung drain plug niya nandito sa left side. Unlike yung ating sniper nasa ilalim. At sa mga nagsasabing mahirap ang pyesa ng Duke two hundred, ang maipapayo ko lang sa inyo, huwag kayong tumingin sa mga shop na hindi familiar yung K T M. Tumingin kayo sa shop ng mga may K T M, may mga Kawasaki na motor parts para makita nyo yung pyesa ng K T M.
Okay na yung one thirty-one guys na top speed niya. Mabigat kasi din yung hangin na kasalubong natin, kaya yun. Makikita naman natin na kaya niya naman, pero yung hangin talaga. Dami na rin ano, K T M parts pagdating sa mga online website kasi matagal naman ng ano eh, may K T M Duke two hundred. So pati Dominar four hundred eh parehas na parehas naman sila ng pyesa. Nag-ikot tayo dito sa may riverside para makita ko yung ganda ng tubig dito. Kasi matagal na hindi ko na nakita tong bridge na to. So mag-iisang buwan na rin. Kapag dumadaan kasi ako dito, nakikita ko yung mga isda na umaapaw dyan sa mismong tulay. Lalong-lalo na noong talagang sobrang linis ng tubig dyan, nakikita talaga yung pinakaloob niya. Ayan no. So sobrang ano, kulay green naman na ngayon. Pero kapag dadaan ka kasi ng tanghali dito, makikita mo yung mga isda dyan sa, sa tapat ng dinadaanan natin. Yung pinakalimit ng ating fifth gear ay nasa one nineteen. Nakita nyo naman kanina, naglilimit na siya sa one nineteen. Dito tayo para tignan natin dito yung pinagtatambayan natin noon kay Phantom. Dito talaga yung pinupuntahan natin noon nung nagbablog tayo sa kanya. At namimiss ko ngayon yung mga panahon na yun. Kaya ngayon babalik-balikan natin para makita natin yung dinadaanan natin. Dito kami dumadaan noon. Tapos dito naman nagja-jogging yung partner ko. Pag nagja-jogging siya dyan, dun ako na part nagba-vlog. Okay, so ngayon napag-usapan natin yung kanyang langis. Ipapasok naman natin ang gas consumption. Ang gas consumption nito, kung galing ka ng sniper, nasa one liter yung difference nila. So depende yan, pag walwal mode, talagang magastos siya sa gasolina. Pero kapag ka hindi ka naman gaanong nagpapatakbo ng mabilis, matipid siya sa gasolina. Kahit anong motor naman kapag uh, winawalwal mo talaga, eh magastos sa gasolina. Kaya kapag ka nagbabalak kayo, yung mga naka-sniper na gustong mag-Duke two hundred, nasa isang litro yung difference nila pagdating sa gas consumption ng sniper. So di ba not bad na yun kasi two hundred c c. Okay na okay na yun. Ibang ano nga, ibang underbone, mas magastos sa sniper. O di ba alam niyo na kung anong brand yan.
Yung konsumo niya parang two hundred c c na, pero yung takbo niya, eh, takbong underbone lang. Pero wag na tayo mag-mention ng ibang brand kasi syempre may mga subscriber tayo na naka-follow sa atin ngayon. Syempre yung gamit nila ibang motor, masasaktan sila pagka yun yung binanggit natin na motor, diba?
Oh, ayan, yung ating Duke two hundred. Kapag sinasakyan ko siya, uh, mas nagiging mukhang pogi daw tayo kasi sabi nila, ang lakas daw sa attraction ng kanyang itsura. Kahit na sabihin natin twenty nineteen model, pero head turner pa rin. Madaming nagsasabi na big bike daw yung kanyang looks at tinatanong nila kung ilang C C yung ating motor. Gusto ko nga tong palitan itong kanyang sticker na two hundred. Gusto kong gawing four hundred. <laughs> Para madaming mapeke dyan kapag uh, na-traffic tayo ngayon, titignan nila yung ating motor, eh magugulat sila, <laughs> four hundred c c. <laughs> Di ba ang Duke isang, yung four hundred c c nila is three ninety. So ito, binabalak kong palitan ng four hundred, tatakpan ko yung two hundred. <laughs> And siguro yung pinakamabigat lang talaga na maintenance dito pag nagpalit na tayo ng gulong, kasi yan, makikita nyo naman yung kanyang gulong, sobrang kapal. Tsaka taon naman yan bago natin papalitan, kaya sulit na sulit din nating nakuha siya. Ayan o, pakinggan natin yung kanyang tunog kasi ito talaga yung pinaka gustong gusto marinig ng mga subscriber natin. Ganito yung tunog ng two hundred c c na Duke two hundred. Ang bango ng, mabango yung kanyang amoy kasi hindi ko alam kung sa langis to. Ayun o, naamoy natin. Parang, parang ginigisa na bawang. <laughs> Parang ginigisa na bawang yung amoy niya. <laughs> Ngayon, ga-, ganito naman yung tunog niya pagka ni-ride na natin siya. Ganito pag normal. Pero kapag ka bibiglain natin, ganun yung tunog niya. Ah, diba? Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.